Mga kapatid, magandang araw po sa lahat. Last year po itong si tatay dumaan sa harapan ng aming bahay. Naawa po ako sa kanya, parang nahihirapan siya sa kanyang dinadala. Kung alam nyo lang po, simple lang po ang kanyang pamumuhay. Ilang kilometro ang nilalakad hanggang sa maubos lang ang kanyang paninda na ice cream. Nakalaylay na po ang kanyang ulo at nabibigatan sa kanyang dinadala. Tanghaling tapat at sobrang mainit sa kalsada. Nilapitan ko po at nagtanong kung taga saan siya at sumagot naman po siya. At nalaman ko po napakalayo ang kanyang bahay mula sa amin. Si tatay ay may sakit, walang pamilya at nag-iisa na lang sa buhay. Para hindi na siya mahihirapan, inubos ko po ang kanyang paninda. At sa ngayon, parang gumuho ang aking mundo nang nakita ko po sa social media at nag-viral sa Facebook. Nitong buwan lang, nakuha kay Carl Nino T. Abarquez na si tatay may bumili sa kanya na nagkakahalaga ng isang daan at nakatanggap ng peking pera. Napakasakit po para sa akin sa nangyari kay tatay. Kahit na maliit lang po, nasa halagang one hundred pesos, mas malaki naman po ang nawalan para sa kanya. Kung sino man po ang nakaalam o nakakilala sa kanya, please lang po paki-comment o message kung saan na si tatay para naman matutulungan natin si tatay.